Magandang araw mga kaluto. Tayo po ay magluluto ng pininyahang pork. Ayan. So ayan po ang ating mga sangkap. Mayroon siyang carrots, patatas, patis, yan, lara, cubes, keso, bawang, sibuyas. Meron tayong tidbits at yung gatas. Siyempre yung ating pork. Ayan. So atin na pong igigisa yan. Mainit na po yung ating mantika. Yan. So ilalagay po natin yung, yan, igigisa po natin yung ating carrot sa patatas para hindi po siya madurog. Yan. So mikos-mikos, mikos-mikos natin yan. Lalagyan natin yan ng asin para mas malasa. So ayan, bubudburan natin ng asin para po may lasa yung ating patatas at sa carrots. Yan. At huwag pong kalimutan mag-subscribe. Pakipindot na rin ang ating verification bell para po lagi kayong updated sa ating mga niluluto. So ayan po, atin ang hahanguin. Ayan. So ayan po, para hindi madurog yung ating patatas. Ayan. So pinipirito muna natin yan. At isunod na natin yung kanyang bawang. Yan. Mikos-mikos ang bawang. Sibuyas. Yan. Yan, haluin lang natin. Halo-halo. I-brown natin ng konti. At ilalagay na natin yung kanyang karne. Yan. So halo po yung karne. Meron po siyang ribs dyan. At siyempre yung pigi at kasim yan. So lalagyan na natin ng patis para po lumasa yung ating karne. At isunod na natin ang kanyang keso. Ayan. Lalagyan din natin yan ng paminta para mas lalong mabango. Ayan, itataktakan natin yan. So mikos-mikos lang ng konti. Mikos, mikos, mikos natin yan. Ayan. So ilalagay natin yung kanyang tidbits. Pineapple tidbits, yan. Para po lumasa yung karne lalo. At siyempre, ilalagyan natin ng sabaw.
Yan. One more sabaw pa. Ayan. Taktak natin yung kanyang sabaw. Yan. Tatakpan natin. So, ayan. So, ayan, atin muna i-check. Ayan po. Hmm. Ang bango na, nangangamoy na. At ilalagay na natin yung kanyang Lara or bell pepper. Ayan. Ayan. Thank you nga po pala sa mga ating viewers, mga viewers. Nagpapasalamat po tayo. At syempre, buksan na naman natin yan. Ayan. So, atin munang mikos-mikos ng konti. At syempre sa ating mga subscribers, marami pong salamat sa inyo. Meron na po tayo naipon na one hundred eleven sa tinagal-tagal ng panahon. Yan. Ilalagay po rin natin yung hotdog. Yan. Mimikos-mikos pa rin. Syempre, mikos-mikos. Mikos-mikos natin yan. Ayan. So, atin lang mikos-mikos para hindi po kumapit yung kanyang karne sa kawali. Yan. Yan, tinakpan na natin. So, yan, ilalagay na po natin yung kanyang carrots at patatas. Pamparami po at dagdag sarap sa mahilig po sa gulay. Yan. So, dadamihan nyo po ilalagay na gulay at mabitamina po yan. Tamang-tama po yan sa ating kalusugan. Mikos-mikos natin yan. Yan. Ayan, din din ng konti ang kawali. Yan. Ang... So, ayan, tatakpan na naman natin. Siyempre. So, malapit na pong maluto yan. Kasi luto na po yung ating patatas. Ayan. Wow, ang bango talaga. Yan, malapit na maluto. So, ilalagay na po natin yung gatas. Ayan, pagluto na po yung ating ulam, saka lang po tayo maglalagay ng gatas para hindi po siya buo-buo. Kasi pag na-over po ang luto ng gatas, yan, pangit pong tignan, buo po siya. Yan. Ayan, ating pipigain yung gatas. Yan, taktak pa natin ulit. Yan, ang bango na. Hmm, nakakagutom na. So, ayan. Kunting kulo na lang po yan. At maluluto na. Yan. So, ayan po. Yan. So, kunting halo lang po yan. Para hindi manikit yung dumikit sa kawali yung kanyang gatas. Yan. So, ating munang ititest yan. Wow, sarap. Mm, sakto lang po yung alat niya. At syempre, yung lasa ng gatas ay malinamnam talaga. Yan. So, medyo ano po po yan. Yan. Halo-halo ng konti. Mikos-mikos yan. Yan. So, medyo dumikit. Di na talaga kayang pigilan. Ayan, so luto na. Mm-hmm. Ang bango talaga, nakakagutom. Ah, ko. Mm-hmm. Mm, bango. So, ayan po. Luto ng ating pininyahang pork. Ayan. Thank you for watching po. Salamat at tayo'y kakain na hanggang sa muli.